Pinagkalat mo na peke ang expedition ko. Dalawang beses peke mo yung plaka ko. Pinagkalat mo ng dalawang beses. Talagang buong Pilipinas nakabasa. Na ibig sabihin, kung na peke, tanong lang ako. Kung peke yung plaka ko, paano nyo nalaman rehistro sa pangalan ko yung number kung peke? Eh, sa inyo galing yan eh. Ha? Paano ngayon kung hindi peke? Oh. Siyempre, hindi ko muna papakita yung plaka ko. Di ba? Oh, hindi ko muna papakita. Pero papakita ko na for your information na kanila. Yung munang front na plaka ay papakita ko. Hindi ko muna ipapakita yung likod. Okay. Oh, ito yung front Lacanilao. Ayan. Ayan. Lacanilao na kupal. Siyempre, hindi ko muna papakita yung likuran. Oo. Di ba? Oo. Kala ko ba peke? Biruin mo, ginamit mo yung kapangyarihan mo as hiya ng tao. Para kang Diyos pag naglaro. Katulad na sinabi ko, aaraw-arawin kita. Wala na akong pakialam sa lisensya ko. Lamunin mo kung gusto mo. Lunukin mo, nguyain mo, paksiwin mo. Gawin mong medianoche ngayong Pasko. Pero yung sinabi mo na peke ang plaka ko, halika rito. Pumunta ka rito sa bahay. Magdala ka ng investigador. Peke. Magpapakulong na ako. Diretso na akong papasok sa kulungan. Mm. Diretso na ako sa kulungan. Hindi na ako magsasalita. Mm. Papadlock ko na sarili ko sa kulungan. Habang buhay na ako magpapakulong. Eh, paano naman kapag ka hindi peke? Anong gagawin ko? Doon sa kasiraang ginawa mo. Anong gagawin ko sa'yo? Para makabawi naman ako. Palo ko yung mukha mo. Palo ko yung plaka ko sa mukha mo. Well, total, ito, hindi ko na ito gagamitin. Ito ho yung expedition ko. Kung makikita nyo, ito ho ay pinarevive ko. Kumbaga, ito ho ay legend. Bakit ho legend? Kung maaalala nyo ng pandemic, pagputok na pagputok ng pandemic, ito ho sasakyan na to ang nagpakain sa ating mga kababayan sa EDSA sa loob ng anim na linggo. Ay, hindi. Eh, sa loob ng labindalawang linggo, labing ano? Labing isang linggo. <clears throat> May nineteen kasi nung tumigil to sa pag-humanitarian dahil nagsimula ng March fifteen, natapos ng May nineteen.
Natapos ng May nineteen, March to May nineteen pala. March to May nineteen, natapos kasi nakulong na ako noon. So ito ho, sasakyan na to, ay hindi ko ho maitapon. Ito ho ay sira-sira nung lumaya ako noong twenty twenty-four. Almost twenty twenty-four nung lumaya ako kasi December of twenty twenty-three na. One week, ano na eh. December nineteen ako na, kaya one week, ano na, twenty twenty-four na. So ang ginawa ko ho sa kanya ay pinaayos ko talaga naman. Kung mga susi. At ngayon ho ay gusto ko na lamang hong ipamigay sa mga followers ko sa TikTok. Ah. Gusto ko na lamang hong ipamigay. Ito ay, ito ho ay ano, kung maaalala nyo, ay sira-sira na ho ito nung paglaya ko. At eh, mas malaki ho yung ginastos ko para, para maayos siya. Pinalitan yung buong loob. Nagkaroon ng mga upuan niya, Hermes Orange. Pinalitan ko yung mga rim. Pinalitan ko yung mga gulong, lahat. Pinarepaint ko. <clears throat> Pinarepaint ko. Ayan. Buksan natin. Eh, kung makikita nyo yan, talaga naman. Ayan, oh. Pinabago ko, bago ho lahat yan. Ayan. Kumbaga ginastosan ko. Tapos, yung makina, almost pinabago ko na lahat. Kita nyo, bago yung rim, bago yung gulong. Since winalanghiya na ho ito ni Lacanilao, ni Marcos Lacanilao, biruin nyo, sinabi niya na peke ang plaka para bagang sinasabi niyang daig pa ang isang nakaw na sasakyan kasi peke ho yung plaka eh. So sinira na ho niya, hindi lamang yung kinabukasan ko, kundi pati yung kabuhayan ko. Ah, ito ay kasi nagsilbi ho itong sabi ni zero zero Gangler, Basher, click per minute, hehe. Ah, so ito ho ay ma masama sa loob ko na mawala. Gawa ng ito ho ay kasi naging legend ho itong sasakyan na ito. Ito ho ay isa sa mga kasama ko nung pandemic na naghatid buhay, naghatid tulong doon sa ating mga kababayan. Aha, ayan ho. Eh, hindi ko muna papakita yung plaka sa likod kasi gusto ko sila Lacanilao pumunta rito para siya mismo ang mag-check. Pero sa harapan niya, ito ho yung plaka niya sa harapan ha. Ayan ho yung plaka niya sa harapan. Yung sa likod, di ko muna papakita. Ah, para Gusto ko si Lacanilao pumunta rito kasi dalawang beses niyang pinagkalat na peke ang plaka ko. Oho. In-announce yan mismo sa web L T O. Eh, humatol siya nang wala siyang personal knowledge doon sa sasakyan. Humatol siya only according sa screenshot. Ganyan kabobo at ka-power tripper itong si Marcos Lacanilao. Bukod sa bobo na, power tripper talaga. Uh, Lacanilao, tinatawag kitang bobo. O dahil bobo ka nga talaga. Bukod sa bobo ka na, power tripper ka pa. Hindorotot kang putok ka sa buho. Daw ang tatakot sa'yo. Ah. Yung lisensya ko, yung lisensya ko, lamunin mo. Mm. Sa'yo na. Nguyain mo, paksiwin mo ngayong Pasko. Hindi ko kailangan. Mm. Ayan, ayan o. Hindi ko muna bibidyohan yung kabuuan. Ang harap mo na bibidyohan ko. Ngayon ito ho, ay ipaparapol ko na laang ho sa TikTok. Uh, bago pa ito, ang ginastos ko rito para maayos is pumapatak ng ano eh. Pumapatak ng kulang-kulang isang milyon ho eh. Kasi ang apat na gulong niya, limang gulong kasama reserba is two hundred thousand. Na ho. Kasi special ho yung gulong niya. Ah, special. Hindi, one sixty pala. Yung lima. Special eh. Yung rim niya ho, binili ko, uh, parang eighty. eighty plus yung apat na rim. Kasi bagong rim ho yan eh. Tapos repaint, yung loob, pinapalitan ko yung loob lahat-lahat. Tapos syempre maraming inayos sa makina, pinalitan ng aircon, pinalitan ng fuel pump, uh, in-overhaul yung makina, marami. So, ito ho kasi ay very legend na. Kumbaga, marami itong naidulot na, uh, na pagtulong sa akin. Ito ay kasama ko nung pandemic. Ito yung nagpakain sa ating mga kababayan sa kahabaan ng M R T at L R T nung kaputok ang kaputokan ng pandemic o nung unang araw pa lang na pagputok ng pandemic. Ito ho, kasakasama ko ito nagpakain. Ngayon, inakusahan ho ito nila Lacanilao na peke daw ho ang plaka. May tanong nga ako kung hindi ba naman boplok siya, putok sa buho na yan. Paano sabi mo na peke ang plaka kung nakita mo ka rito sa pangalan ko? Kaya nga hinahamon kita, kalbo. Pumunta ka rito, hindi ko ipapasok to sa sasakyan, ipamimigay ko na lang ito sa TikTok. Ngayon, pag napatunayan mong peke ang aking plaka, ay di ako ay ano, ako ay papasok na ng kulungan. Ako na mismo. Ipapadlock ko na yung sarili ko. Pati pagpatay kay Lapu-Lapu at kay Magellan, na aminin ko na para hindi na ako lumaya.
Eh, paano naman kung kung hindi, anong gawin ko sa'yo? Mababawi mo pa ba yung paninira sa buhay ko? Mababawi mo pa ba yan? Hindi mo na kayang bawiin yun. So, ang lang, peke yung plaka ko, alo ko na lang sa ulo mo. Ano naman makabahit konti? Wala akong kalaban-laban sa'yo eh. Ginamit mo yung kapangyarihan ng gobyerno para was oh, hindi lang sirain yung kinabukasan ko, pati yung kabuhayan ko eh. Gusto mo sirain eh. Diba? Ganyang kakawalangya. At ganyang kakakumag. Bukod sa kumag ka na, walang hiya ka pa. Ah. Di ba? O hindi ko muna ho bibidyohan yung likodan uh, para may thrill. Kasi gusto kong makita mismo ni Ase Chief Marcos Kalbuhon Kanilawan. Malabo, hindi dapat Lacanilao. Malabo. Lakalabo. Mm. Mm. O, send mo sa akin yung link. I-screen record order nyo at padala nyo sa akin. Uh, totoo yan na nag-drive, nagse-cellphone yung asawa ni the drive. Padala nyo sa akin at ipo-forward at L T O. At kapag ka ito ay hindi pinarevoke nila Lacanilao yung kanyang lisensya, ay tadtad ng kaso tong sila Lacanilao. Pagkukonek-konektahin na ng mga natin yan. Oh. Hindi ko muna bibidyohan yung likod. Lacanilao na kalbo. Ha? Unggoy ka. Ha? Hindi ko muna bibidyohan. Pero kino-call out kita. Ina mo ka. Oh. So, ganito po. Ito, hindi ko na ho ito gagamitin. Abangan nyo ho yung TikTok ko. Eh, baka ngayon December or ano naman, ito ho ay ipamigay ko na lang. Sana ho, doon sa mapipili kong mabibigyan nito, ay <clears throat> alagaan nyo ho. Sapagkat ito ho ay kasama ko. Ito ho, kumbaga, kung may bayani ng pandemic, isa itong sasakyan na ito. Itong sasakyan na ito ay nakasama ko hong nagpakain sa kulang-kulang tatlong buwan nung kaputukan-kaputukan ng COVID nineteen. Kaya ho sana, doon sa mapipili ko sa TikTok na mabibigyan ko nito, ay pakiingatan ho at uh, mahalin nyo. Baga, huwag niyong kahuyin. Okay naman ho na yan. Kaya lang ho nung nakaraan ay medyo mahirap siyang i-start gawa ng barado na ho yung kanyang barado na ho yung kanyang fuel filter. So, pinalitan na ho at ngayon ay one click na lang at talagang <laughs> vroom, ganun agad. Andar agad siya. Sa, yan o.
Ito ho ay uh, maayos pa, uh, malakas, at ano, dahil sinira ho nung kalbong pakintabi ng reputasyon nito at pinagkalat na peke yung plaka. Yeah? Eh, hindi lang ho ako yung sinira niya, pati yung aking kabuhayan. Kaya ho, abangan nyo ho, at ito ay pamimigay ko ho sa aking TikTok. Doon ho sa makakakuha. Sana ho ay ingatan nyo, mahalin, at pagsisilbihan ho kayo niya, kahit saan nyo gustong pumunta, malakas po yan. Yung bundok, four by four po yan. Mm, four by four po yan.